Alright, so guys, ano, uh, for today's vlog, magpapagawa tayo ng sasakyan. Uh, tignan natin kung ano yung gagawin dito. Pero andito na tayo sa may Rusco. Malapit na tayo. Kita-kita tayo doon. Mamaya, pakita ko sa inyo kung ano yung gagawin dito sa sasakyan na pinagkaloob sa atin ni Lord. So, see you there.
Dapat pala di-rotate yung
So liliko na nga tayo dito sa may Bitas, dito mismo sa may Rusco, kung saan guys inilabas nung dating may-ari nitong sasakyan ang sasakyan na pinagkaloob sa atin. Ididiretso na natin sa loob kasi ito yung araw guys na hindi pa magagawa, pero ito na yung araw na gagawin na siya. Inagahan na natin, naka-schedule siya for today's video at ang papalitan itong mga maluluwag na ito. Ito yung mga kumakalampag sa ilalim na kailangan kailangan natin ipagawa kasi mahirap na itong ilong drive. Okay, so yan yung mga papalitan. Ang mga papalitan nga pala dyan, tie rod end at syempre yung kanyang connector dyan at mga volts.
Okay, so guys, andito tayo sa Rusco, Cabanatuan. May mga units sila dito available. Pinagawa natin yung sa atin. Andon. Asan ba? Ayan. Iiwan natin, babalikan natin mamaya. So, yun lang muna.
Umuwi nga pala muna tayo kasi matatagalan daw yung paggawa na ang mga gagawin doon sa ilalim ng sasakyan. So alas kwatro pa daw, kaya umuwi muna tayo. Wala naman tayong gagawin doon at syempre gastos lang yon. Kaya uuwi tayo, gagastos na nga tayo, pero uuwi ulit tayo para maiwas sa gastos.
Bayad kami.
Kaya ito, bago lang ulit.
Alak pa.
Ah, sakay na tricycle, let's go!
Alright, so guys, nandito na tayo sa bahay. Ah, kasi nga, pinagawa natin to. Yung kumakalampag dito, galing sa Rusco. Makikita nyo ba? Makita naman, okay. So, ang mga pinalitan dito is yung mga following. Tulad nito. Yan, pinalitan yan guys. Tignan nyo naman kasi, worn out na worn out na siya. Pag di pa natin ito pinalitan, mamamatay na tayo dyan. Ayan o, diba? So, gumastos tayo na almost six thousand. Ay, shoutout nga pala sa nagpahiram sa atin ng kadagdagan. three thousand lang yung ano eh. Ayan o, ito yung pinalitan natin. Di natin ito tatapon, gawa ng kailangan natin ng tawag dito, parisan kapag bibili tayo sa labas.
Okay, okay na yung gulong niya. Ngayon, sisilipin natin dito. Ayan, ayan siya, bago na yan, di ba? Okay, hanggang doon. Ayan. Napalitan na yan. Okay. So, stem, tapos rack end. Tama ba? So, ang ginastos natin for the labor, nasa five hundred. Tapos, ang mga pinalitan dyan is yung rack and pinion. So, ang pinalitan niya guys, inuulit ko, namatay kasi kanina. Rack and, ano to? Rack and pinion, tapos yung mga bushing, yan, tapos start, ano, straight back ba to? Lowering, ano, lowering, basta yan yung mga pinalitan. Andyan na rin yung presyo guys. Okay. Naintindihan nyo ba? So, syempre kapag bibili kayo ng mga second hand, understandable na yan na may papalitan kayo. Kaya lang kasi ito, ayan, o, di ba? Bago na yan. Hindi namin agad napalitan. Pero from the start pa lang, ano, nung kinuha namin, talagang maluwag na yan. Ang isusunod natin guys na aayusin dito sa, sa sasakyan na to is yung ano, yung tawag dito, yung sa brake pad. Yung brake pad niya kasi is palitin na rin. Okay, kaya papalitan na natin yung brake pad dito. Right, so yun lang guys. Tapos ito nga pala, ano to, lumaylay to dun sa aircon. Pinatanggal muna natin para hindi na malaglag. Okay, so yan yung mga pinalitan guys. So kapag bibili kayo, may dalawang klase ang second hand guys ha. Kapag bibili kayo, depende sa bibilan ninyo. Siyempre may mga good as new, may mga fully restored talaga. Pero meron din kayo makukuha ng mga ganito na budget friendly. Okay? Hindi ko naman sinabing bagong-bago yan eh. So ito kasi talagang madaming paayusin. Pero uunti-untiin natin yan na pagandahin. Alright, so ito muna yung ating vlog. Okay, tapos yung iba, insert ko na lang yung mga videos. Peace, bye-bye.